Rider patay sa salpukan ng dalawang motorsiklo. Narito ang news scoop ni Christine Belen.
Dead on the spot ang isang motorcycle rider matapos masalpok ng humahagibis na motorsiklo sa Tagum City sa Davao del Norte. Sa kuha ng C C T V, makikitang naghihintay si Norvin Antolin sa gilid ng kalsada upang tumawid sa National Highway sa Barangay Magdum. Ngunit hindi niya natantya ang paparating na motor na minamaneho ni Mark Medel sakay ang kanyang kapatid at angkas na si Lester. Nagkabanggaan ang dalawa at kapwa tumalsik sa lakas ng impact. Agad na binawian ng buhay si Antolin habang isinugod sa ospital ang mga sugatan. Nabatid na pauwi na si Antolin ng masangkot sa aksidente. Wala itong suot na helmet. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad kung may pananagutan ng isa pang rider sa nangyaring insidente. At yan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.